Uy!
Uy, pare!
Mare! Anong ginagawa mo dito?
Eh, ito, nakasilong muna ako rito eh.
Ha?
Umuulan kasi. Dito ka muna sa gilid, umuulan.
Eh, ba't nandito ka sa Pasay?
Eh, kasi nga, may pinuntahan lang ako rito. Eh, ikaw pa,
Pinuntahan. Sus, kunyari ka pa, Mare, ha?
ikaw pare. May nakalimutan ka, ah. Di ka pumunta sa birthday ko ah.
Walang problema doon, Mare. Alam na alam ko yung birthday mo, kaso hindi lang talaga ako nakapunta doon, Mare. Talaga na-miss kita, Mare, ah. Ay, grabe naman talaga si Mare. Wala pa rin kupas hanggang ngayon.
Ikaw din pare, oh, tingnan mo oh.
Eh, siyempre, alam mo na, eh.
Mukhang may lakad tayo. Saan ka galing?
Ikaw ang tatanungin ko. Sino kasama mo dito?
Wala ko lang.
Mukhang iniwan mo si kumpare doon, ah.
Hindi, may pinuntahan lang kasi ako dito kasama.
Sus, Mare, ah, ikaw, ah.
Eh, iniwan na ako dito eh. Eh, sakto maumulan, kaya nagpatila muna ako dito.
Ah, ganun ba, Mare? Eh, tama-tama.
Oo.
Wala rin yung misis ko, eh. Alam na, Mare.
Ah, saan tayo?
Ano? Eh, ikaw. Pero may bibigyan ko sa yung regalo, Mare. Alam mo naman, hindi ko makakalimutan yung birthday.
Oo nga, pare, di ba sabi mo may ibibigay ka sa aking regalo nun?
Ha? Huwag kang mag-alala, Mare.
Kaya tinandaan kita eh. Hindi ka pumunta.
Nakahanda na yung regalo ko sa iyo. Gusto mo bang makita?
Ano ba yan?
Basta, talagang magugustuhan mo to. Isa pa nga, Mare, isa pa.
Mm, mm.
Grabe naman talaga si Mare. Wala pa rin kupas, ha. Ikaw talaga, Mare.
Siyempre, ikaw pa.
Teka lang, kukuhain ko lang, ha.
Malakas ka sa akin eh.
Kuhain ko lang, Mare.
Ah, sige pare, hintayin kita.
Ito, Mare, yung regalo ko sa iyo. Pasensya na dahil hindi ako nakapunta. Huwag kang mag-alala. May regalo naman ako sa iyo. Kita mo yan, Mare.
Eh, ano ba yun pare?
Scarlet Snow Skin. Napakagandang inumin nito, Mare. Tingnan mo, may flavor tayong ube-ube. Masarap sa pakiramdam yan, Mare. Meron tayong pandan, syempre. Hindi mawawala yan. Pag ininom mo yan, Mare, mas lalo ka pang puputi dyan.
Sigurado ka dyan, pare?
Sigurado, sigurado ako, Mare. Masarap inumin yan. Gusto mong malaman yung lasa niyan?
Oo, pare. Eh, paano mga natin ito?
Ha? Meron akong papatikim sa iyo sa loob. Halika, pumasok ka. Total, nagkita na tayong dalawa dito. Wala si kumpare. Wala rin si kumare. Eh, alam na, Mare. Ah, halika, pasok tayo dun. Halika dito, Mare. Pumasok ka muna dito. Papatikim ko sa'yo kung gaano kasarap ang Scarlet Snow. Halika, upo ka dito, Mare. Oh.
Sure ka ba, pare?
Oo, huwag kang mag-alala, Mare. Hindi ka magsisisi dito. Special na regalo ko sa ito, Mare. Tingnan mo naman, oh. Iyan ang Scarlet Snow. Yes nga ulit, Mare. Grabe naman talaga si Mare. Wala pa rin kupas, oh, Mare. Oh. Papatikim ko sa iyo. Sa iyo, ito yung akin.
Eh, ano ba lasa nito, pare?
Tikman mo. Magugustuhan mo yan. Ito yan, Mare, oh. Ano? Anong lasa? Sarap sa pakiramdam.
Sarap, napakasarap sa pakiramdam.
Oh, di ba? Pero huwag kang mag-alala, Mare. Mas masarap ka dyan. Gusto mo matikman tong buko, Mare? Buko pandan.
Pwede ba, pare? Tinimplahan mo ba?
Halika, Mare. Pag-usapan natin dalawa. Halika. Ititimpla ko sa'yo. Doon na sa kwarto. Halika na.